Nakatayo si Jessie Harper sa gilid ng bakuran ng bago niyang paaralan. Mahigpit na hawak ang kanyang backpack na parang isang kalasag. Ang araw ay mainit na tumama sa malawak na campus ng Los Angeles. Isang malaking kaibahan sa madilim na kalangitan ng Chicago na iniwan niya. Ang lahat ay tila masyadong maliwanag, masyadong maingay, at masyadong hindi pamilyar. Dalawang araw na siya sa Woodlawn High, at tiyak na alam niyang hindi siya nababagay dito. "Hoy, Chicago! May tumawag kahapon. Isang grupo ng mga magagarang babae na may makintab na buhok at perpektong kutis ang tumawa habang nagkakandara pa siya sa paghahanap ng susunod niyang klase. Hindi sigurado si Jessie kung sinusubukan nilang maging palakaibigan o niloloko siya. Ang hula niya, ang huli. Iniwan niya ang lahat. Ang kanyang mataylik na kaibigan, ang paborito niyang coffee shop, at ang aliw ng pagiging tiyak kung sino siya sa kanyang dating buhay. Ngayon, siya ang babaeng namatay ang ina at ang amay nagpakasal muli sa isang estranghero. Ang estranghero na iyon ang nagdala kay Jessie at sa kanyang ama sa kanyang makintab na bagong buhay, kumpleto sa isang bahay sa Beverly Hills at isang amay na si Theo na halos hindi siya kinikilala. Ang unang text ay dumating noong gabing iyon habang nakaupo si Jessie sa kanyang kama sa bago niyang silid, nakatitig sa mga bakanteng pader. Unknown number. "Welcome to the jungle. Need a guide?" Napakunot si Jessie sa kanyang telepono. Wala siyang ideya kung sino ito. Me, sino ka? Unknown number. Sabihin na lang nating isa akong taong nakakaalam ng mga pasikot-sikot, ang Woodlawn ay maaring masyadong marami. Isipin mo ako bilang iyong anonymous survival guide. Nagdalawang isip si Jessie. Isa ba itong biro? O mas malala, isang bitag? Pero nanaig ang kanyang kuryosidad. Me, bakit mo gustong tulungan ako? Unknown number. Dahil lahat ay karapat-dapat na magkaroon ng patas na pagkakataon at mukhang nalulunod ka dyan. Naramdaman ni Jessie ang init ng hiya at pagkainsulto. Pero hindi sila nagkamali. Me, sige, tulungan mo ako. Sabihin mo sa akin ang tatlong bagay na kailangan kong malaman tungkol sa lugar na ito. Agad na dumating ang sagot. Unknown number A. Huwag kang magtiwala sa mga plastic. Alam mo na kung sino sila. two. Popular si Theo pero hindi siya kasing astig ng iniisip niya. three. Laging umupo sa gitnang hanay sa cafeteria. Kapag masyadong likod, loner ka. Kapag masyadong harap, masyado kang nagpapapansin. Binasa ni Jessie ang mensahe ng dalawang beses, hindi sigurado kung tatawa o mag-roll ng mata. Kung sino man ito, tiyak na maraming opinyon. Sa mga sumunod na linggo, ang mga text ay naging lifeline. Si Somebody Nobody, tulad ng tawag ng misteryosong texter sa sarili, ay tila alam ang lahat at lahat ng tao sa Woodlawn. Tinulungan nila si Jessie na navigahin ang labyrinth ng mga social na hierarchy.
maiwasan ang galit ng mga mean girls, at kahit pumasa sa isang surprise history quiz sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang mga paksa na dapat pag-aralan. Unti-unting nagsimulang maramdaman ni Jessie na baka kayanin niya ang bagong mundong ito. Pero hindi lang tungkol sa paaralan ang mga text. Naging personal ang mga ito. Somebody? Nobody. Ano ang paborito mong libro? Me. Parang tinatanong mo kung alin ang paborito kong bituin sa langit. Somebody. Nobody. Isipin mong magugunaw ang mundo at isa lang ang librong maililigtas mo. Ano iyon? Matapos ang matagal na pag-iisip, sumagot si Jessie, ang mga pag-uusap ay naging gabing ritual. Napansin niyang mas madalas siyang ngumiti sa kanyang telepono kaysa noong namatay ang kanyang ina. Sa paaralan, unti-unti ring nagbago ang lahat. Nakipagkaibigan siya kina Dree, isang palaban na babae na may matingkad na lilang guhit sa buhok, at Agnes, isang tahimik na artist na gumuguhit ng mga galaxy sa gilid ng kanyang mga notebook. Hindi sila ang mga kaibigan niya sa Chicago, pero totoo sila at nagsimulang maramdaman ni Jessie na hindi na siya nag-iisa. Si Theo, ang malamig niyang amain, ay nanatiling misteryo. Siya ang golden boy ng Woodlawn, kapitan ng soccer team, effortless na astig, at ganap na walang pakialam sa presensya ni Jessie. Pero minsan, nahuhuli niyang nakatingin ito sa kanya na may ekspresyong hindi niya maipaliwanag. Isang hapon, habang pumasok si Jessie sa bahay, nakahilata si Theo sa sofa, nilalaro ang isang soccer ball sa hangin. "Kumusta ang Woodlawn sa iyo?" Tanong nito ng kaswal. Napakunot noo si Jessie. Ito ang unang beses na kinilala siya nito mula nang magpakasal ang kanilang mga magulang. "Okay lang," sagot niya, maingat. Ngumisi si Theo. "Nakikibagay ka ng mas maayos kaysa inaasahan ko." Napakunot si Jessie. Papuri ba iyon o insulto? Bago pa siya makasagot, tumunog ang telepono ni Theo at pumasok ito sa kanyang kwarto. Habang papalapit ang semester, lalo pang naging obsessed si Jessie sa pagtuklas kung sino si Somebody Nobody. Gumawa siya ng listahan ng mga posibleng suspek, pinag-aralan ang kilos ng mga kaklase, at kahit isinama ang posibilidad na si Theo ang nasa likod ng mga mensahe. Pero walang tumugma. Isang gabi, pagkatapos ng isang nakakapagod na araw, nag-text siya, "Me? Bakit ayaw mong sabihin kung sino ka?" Somebody. Nobody. Dahil mas madali ito, walang inaasahan, walang paghuhusga. Me. Pero gusto kitang makilala, nang totoo. Nagkaroon ng mahabang katahimikan bago dumating ang sagot. Somebody. Nobody. Kilala mo na ako.
Nakatitig si Jessie sa mga salita, ang puso'y bumibilis. Ano ang ibig sabihin nito? Sinubukan niyang pilitin pa sila para sa sagot, pero nanatiling tahimik ang kausap niya buong gabi. Ang misteryo ay nabunyag sa Winter Dance. Walang gana si Jessie pero pumayag na sumama kina Dry at Agnes. Iniisip na mas mabuti na ito kaysa manatili sa bahay. Nakasuot siya ng simpleng itim na damit at sinubukang hindi ma-conscious habang gumagalaw sa kislap ng gymnasium. Naroon si Theo, syempre, napapalibutan ng mga tagahanga. Hindi siya pinansin ni Jessie at nagtuon na lamang sa kanyang mga kaibigan. Pero biglang tumunog ang pamilyar na chime sa kanyang telepono, "Somebody! Nobody? Lumingon ka!" Nanigas ang kanyang hininga. Dahan-dahang lumingon si Jessie, iniscan ang crowd. Napatitig siya kay Theo na nakatingin sa kanya na may nerbiyosong ngiti. Itinaas nito ang kanyang telepono at bumagsak ang puso ni Jessie nang makilala ang screen. "Ikaw?" Bulong niya, naglalakad papalapit. Tumango si Theo. "Hindi ko sinadyang humantong sa ganito. Gusto ko lang, gusto kitang tulungan. At pagkatapos, hindi ko na mapigilan." Hindi alam ni Jessie kung magagalit o magpapasalamat. Nakatitig siya dito, sinusubukang iproseso ang rebelasyon. "Bakit hindi mo na lang ako kinausap?" Tanong niya. Nagkibit balikat si Theo, mukhang hindi karaniwang mahina. "Dahil hindi ko alam kung paano, pero narito na ako ngayon." Sa unang pagkakataon mula nang dumating sa Los Angeles, naramdaman ni Jessie na hindi siya ganap na nawawala. Siguro hindi pa niya lahat nalalaman, pero may mga taong nagmamalasakit. At sa ngayon, sapat na iyon.